November 11, 2016, nang maagaw ng ating kababayan na si Mark Janyap ang titulong Oriental and Pacific Boxing Federation kontra sa napakakunat na hapon na si Takihiro Yamamoto na kahit bugbog at durog na ang muka ay patuloy pa rin itong lumalaban na kung hindi nga itinigil ng third man in ang laban ay talagang handang magpakamatay sa laban itong hapon. April 9, 2017. Nang depensahan naman ng ating kababayan ang kanyang hawak na titulo kontra nga po sa Thai boxer na si Sitichai Thairadon na tinalo niya via technical knockout sa round 2. July 30, 2017. Halos tatlong buwan na nga lumipas ay tumutungo nga po ang ating Pinoy na bida sa bansang Japan. At ito nga po ay para muling depensahan ang kanyang hawak na titulo kontra nga po sa tigasing Singhapon na si Kentaro Masuda. At para nga po sa inyong kaalaman, itong si Kentaro Masuda ay tumalo na ng dalawa nating kababayan. Ito nga po ay si Narumel Oliveros na tinalo niya by a technical knockout sa round 1. At si Boy Don Di Pumar na tinalo niya by a unanimous decision. Kaya naman ganun na lamang ang kumpiyansa ng Hapon na muli niyang matatalo ang isa pa nating kababayan, lalo pat sa mismong baluwarte nito gaganapin ang laban. Bago ang laban ng hapon na si Kentaro Masuda ay may record na 27 wins, 15 knockouts at may 7 talo. Habang ang ating bida naman ay may record naman 26 wins, 12 knockouts at 12 talo. Na kung saan ipagdalabanan eh, nga po nila ang titulong Oriental and Pacific Boxing Federation na hawak nga po ng ating bida. At ang kanilang laban ay magaganap sa Simeosi World Center Osaka, Japan. Sa unang round pa lang ay nagawa ng may pamalas ng Japanese fighter ang lakas ng kanyang mga kamao na kung saan ay apat na beses nga pong bumagsak ang ating bida. Sa unang knockdown ay isang sulidong kanan ang sumapol sa panga ng ating kababayan na kung saan ay talaga namang sinubok ang puso nito pagdating sa laban. Subalit sa ikalawang pagkakataon ay bumagsak nga po muli ang ating bida matapos maiipit sa lubid at makipagpalitan ng atake sa kanyang kalaban. At sa patuloy nga po ng sunod-sunod na pag-atake ng Hapon, ay muli nga po bumagsak ang ating bida sa ikatlong pagkakataon. Subalit so sa OBPF ay no 3 knockdown rule, kaya naman tuloy pa rin ang naging laban, basta makita ng referee na kaya mo pang magpatuloy sa laban. At bago nga po matapos ang huling minuto ng round 1, ay bumagsak nga po muli sa ikaapat na pagkakataon ng ating bida. Matapos na naman itong tamaan ng magkasunod na kanan. Pero swerte na lang at hindi ito binilangan. Dahil napansin ng referee na medyo tinuunan siya ng Japanese fighter kaya siya natumba. At matapos nga po ng round na iyon ay talaga namang hahanga ka sa puso at tibay ng ating kababayan. Nabagamat ilang beses nga pong bumagsak, isama mo pa ang pressure ng hiyawan ng pants ng kalaban, ay matagumpay niya lahat itong nalampasan. Kaya naman pagpasok nga po ng sumunod na round ay nag-adjust na ng estilo ang ating bida May mga pumapasok pa rin naman mga suntok mula rito sa hapon. Subalit hindi na ito kasing epektibo kagaya ng mga naunang round dahil mas maayos na ang depensa ng ating kababayan. At bukod nga po sa depensa ay maingat na nga pong bumibitaw ng mga suntok ang ating bida kung saan ay nahihirapan na nga po ang hapon para makapagpatama sa kanya. Sa ikatlong round ay makikita ng kontrolado ng ating bida ang takbo ng laban. Makikita sa mga suntok ng ating bida na iniinda ng hapon ang kanyang mga patama dahil hindi na rin ito gaanong gumagante. At sa ikaapat na round ay dito na pinabagsak ng ating kababayan itong ibinibidang hapon matapos magpakawala ng jab straight hook combo ang ating bida. At sa muling pagkatake ng ating kababayan ay muli nga po bumagsak itong ibinibidang hapon. At bago nga po matapos ang huling minuto ng round ay nagpakawala ng isang left uppercut na nagpayanig ng gusto sa hapon na kung saan ay makikita na pag-iwas na lamang ang ginagawa nitong hapon. At sa dami nga po ng suntok na tumama ay muli nga pong bumagsak ang hapon sa huling pagkakataon na kung saan ay itinigil na nga po ng third man in the ang laban. Fourth round technical knockout victory para nga po sa ating Pinoy na bida na si Mark Janyap. Matagumpay niyang nadepensa ng kanyang hawak na titulo kontra nga po sa tigasing hapon na si Kentaro Masuda. Hindi man naging magandang umpisa para sa ating kababayan ay dito nga po ipinakita na ang Pinoy pagdating sa laban ay buo ang loob at hindi umaayaw.